Why, ano yung mga naging recommendations ng DPWH? Why the case is being filed against Speaker Romualdez and Zaldy? Yung kay Zaldy Co, understandable, but kay Speaker Romualdez, plunder and no.
Ang refer namin is our documents and sworn testimonies na galing sa Blue Ribbon na rin, no, that allowed us to recommend charges against both former Speaker Martin Romualdez and former Congressman Zaldy Co. No? And these are the possible crimes of plunder, <clears throat> violation of the Graft Corrupt Practices Act, and direct bribery. No, base sa mga nakita naming ebidensya na sinubmit na natin with the ICI sa Ombudsman, ito yung napakaraming kontrata ng SunWest Corporation at High Tone Construction na dalawang kumpanya na may alleged links kay former Congressman Zaldy Co na kung ito total mo mula 2016 hanggang 2025, mahigit 100 milyong piso ang mga kontratang yon. No? At base na rin dun sa mga testimonya sa Blue Ribbon, merong links between former Congressman Zaldy Co and Speaker Martin. So yon ang aming sinubmit kasama ng ICI kanina. Ito ngayon ay dadaan sa proseso ng Ombudsman ng investigation, case build-up, at ang Ombudsman ang magdidesisyon kung ano ang kasong ifa-file. Pero meron na kaming ginagaya na rekomendasyon. At ito din ang sinabi ng ating Pangulo sa kanyang video message kaninang madaling araw, kaninang umaga. No, so ano lang to, no? Unang uulitin ko lang yung sinabi ng ating Pangulo, paulit-ulit. Wala tayong sisinuhin, wala tayong sasantuhin, kahit kamag-anak, kahit kaibigan, kahit kaalyado, kung saan ang ebidensya, doon tayo tutumbok.
Sir, when you said they have links, what do you mean by that? Did they conspire? Is there proof that the former House Speaker actually received the money?
The links, The links are, nung naging speaker si former Speaker Martin Romualdez, ang naging Committee on Appropriations head ay si Congressman Zaldy Co. No, ito naman ay factual. No, ito ay factual. Pero meron ding mga testimonya, specifically yung testimonya ni Sergeant Guteza, na nagpo-provide ng testimonial evidence as to payoffs that were made to both former Speaker Martin Romualdez and to former Congressman Zaldy Co. No, kaya nga may kasamang recommendation of direct bribery. Kasi in direct bribery, may kapalit yun. Ibig sabihin, para makakuha ng kontrata, ang isang kontraktor, meron siyang Ibinibigay na kickback o na porsyento. Yun ang testimonya ni Sergeant Guteza sa Senate. So these are all based on sworn testimony and documentation that we have submitted. But again, as the President said, nagtitiwala tayo sa ating ombudsman, nagtitiwala tayo sa proseso, pero syempre, kailangan ito ay base sa ebidensya. Kaya yun ang sinubmit natin ngayon sa ombudsman.
Sec, gaano ka-strong?
Yung kay Guteza po, na back up na, na-corroborate natin yung testimonial evidence po ba niya with like paper trail, ganun. Kasi po, may issue din with Guteza regarding yung
Well,
The notarized.
authenticity, yung no, pagka-notarize.
para sa amin kasi, ano eh, sworn, para sa mga abogado ng both DPWH at ICI, sworn testimony yon sa Blue Ribbon. Contrast to the Zaldy Co Facebook, which is not a sworn testimony. No? Yun kasi sumumpa si Sergeant Guteza sa Blue Ribbon mismo. So, again, sinubmit natin lahat to sa Ombudsman, pero yun nga, yung dami ng kontrata at yung laki ng kontrata ng mga kumpanya ni alleged na kumpanya ni former Congressman Zaldy Co, yun ang pandagdag dun sa mga testimonyang lumabas na sa Senate. So yun nga ang masasabi ko muna. Pero ang ano na lang is, sabi nga ng Pangulo is ano, ang sabi nga ng Pangulo is kailangan backed up ng ebidensya. At kung saan ang ebidensya, doon tayo pupunta kahit saan tayo tutungo. So I have to go to this thing already.
Sec, may allegation
Sorry. One
Sec, ito lang.
lang.
Sec,
last question.
Sec, may
anong
One last question.
allegation.
assurance po na, kasi yung sa fertilizer fund scam, alam natin, smaller names, yung mga napapanagot, in the absence of strong documentations talaga. Gaano ka-strong po yung meron tayong ebidensya ngayon to make sure na yung mga mas malalaking mga pangalan?
Tama yun. Kami po ay naniniwala na malaki ang basehan ng mga facts and evidence na pinadala namin. Lahat ito dokumento. Wala ditong kuro-kuro, walang conjecture, walang kahit ano. Walang hearsay, dokumento at sworn testimony.
Pati kay Speaker, sir, may paper trail.
Yung yon kailangan ano yon. We leave that up to the ombudsman. But for the speaker, it's really the testimony of Sergeant Guteza sa Senate.
Sec, may allegation si Congressman Leviste na pumunta daw ang CIC sa office ni Usec Cabral sa DPWH and then kinordonan yung si ICI
Sino? CIC?
ICI po.
sa office ni Usec Cabral sa DPWH and then kinordonan yung office niya at nawala yung mga computer doon.
Never pa po pumunta ang ICI sa opisina ni Usec Cabral, sa aking pagkakaalam. You will have to ask ICI that. But the only time that ICI went to DPWH was wala pa silang opisina at nag-briefing ang DPWH on the very first day nila Justice Reyes, Sec Babes, and Ma'am Rosanna. So you will have to ask the ICI that.